Kung isa kang pensyonado ng Government Service Insurance System o may mahal sa buhay na umaasa sa buwanang tulong nito, makinig kang mabuti. Dahil bukas, isang mahalagang anunsyo ang tuluyang maisasakatuparan. Bukas na mismo, sa ika-dalawamput dalawa ng Hulyo, taong dalawang libo't dalawamput lima, ay inaasahang matatanggap ng libo-libong mga senior citizen sa buong bansa ang karagdagang bayad mula sa G S I S, isang one-time payout na nagkakahalaga ng walong libo't limang daang piso. At bago mo isipin na isa na namang pangakong walang kasiguraduhan, tandaan mo ito, hindi ito pangako. Isa itong kumpirmadong disbursement na bahagi ng mas pinaigting na programang social benefit ng gobyerno para sa mga retiradong kawani ng Estado. Hindi ito ayuda. Hindi rin ito loan. Walang kailangang bayaran. At hindi ito ilalagay sa alanganin gaya ng ilang issue na nangyayari sa ibang ahensyang may pagkaantala ang disbursement. Ito ay galing mismo sa G S I S, isang institusyong may masusing tala ng kasaysayan ng pagbibigay ng pensyon at benepisyo sa mga nagserbisyo sa gobyerno, mula guro, pulis, sundalo, hanggang sa mga ordinaryong empleyado ng munisipyo. Ang dagdag na walong libo't limang daang piso ay hindi bahagi ng regular monthly pension. Isa itong hiwalay na halaga na may malinaw na layunin, matugunan ang epekto ng inflation at mga hindi inaasahang gastusin ngayong taon, lalo na sa hanay ng mga senior citizens. Kung sakaling nagtatanong ka, bakit biglang may ganitong payout? Ang sagot ay rooted sa rekomendasyon ng Department of Budget and Management, kasunod ng quarterly evaluation ng mga socio-economic indicators sa bansa. Tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, bigas, gamot, at kuryente, na labis na nagpapabigat sa mga senior citizen na umaasa lamang sa pensyon. Kaya't iminungkahi na maglabas ng special fund mula sa accumulated earnings ng G S I S. At ito na yon. Tinawag itong Mid-Year Supplemental Pension Relief, isang tulong na hindi lang pinirmahan, kundi mismong pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamamagitan ng Joint Directive mula sa G S I S at Malacañang. Huwag nating maliitin ang halaga ng walong libo't limang daang piso. Para sa isang senior citizen na may buwanang pensyon na minsan ay hindi umaabot sa labing limang libong piso, ang ganitong halaga ay napakalaking bagay. Iyan ang pambili ng gamot para sa high blood, diabetes, at maintenance na kadalasang inuuna kaysa pagkain. Iyan ang pambayad sa tubig at kuryente sa loob ng mahigit isang buwan, lalo na sa mga lalawigan. At higit sa lahat, iyan ay pahinga mula sa pangungutang, isang sandaling ginhawa sa isang mundong paulit-ulit ang gastos pero hindi tumataas ang kita. Ngayong malinaw na may darating na payout, ang tanong, sino-sino ang kwalipikado? Ayon sa G S I S, automatiko itong matatanggap ng lahat ng mga old age pensioners na rehistrado at aktibong tumatanggap ng pensyon hanggang ika-labing limang ng Hulyo, taong dalawang libo't dalawamput lima.
Hindi na kailangan pang mag-apply o magsumite ng kahit anong form, wala ng pila, walang validation, at higit sa lahat, walang red tape. Ayon sa G S I S spokesperson na si Nora Malayo, basta rehistrado kang pensioner as of July fifteen, pasok ka sa listahan. Hindi mo na kailangang lumapit sa aming opisina. Direkta naming adedeposito sa iyong UMID card o e-card account. Para naman sa mga pensioner na may mga kinatawan o authorized representatives, kailangan lamang tiyakin na updated ang kanilang authorization documents sa G S I S system. Kung hindi ito updated, maaaring maantala ang release ng payout. May paalala rin ang G S I S, kung sakaling pumanaw na ang pensioner bago ang July fifteen cutoff, hindi na eligible ang kanilang account para sa payout na ito. Ito ay para lamang sa mga buhay pa at aktibong pensyonado. Maraming tanong ang umuusbong sa social media ngayon. May mga nagsasabing fake news ito. May ilan ding natatakot na baka scam lamang. Nauunawaan natin ang takot. Laganap ang pekeng impormasyon, lalo na sa mga Facebook group at TikTok videos na gumagamit ng logo ng G S I S para sa mga maling anunsyo. Pero para sa linaw, ito ay opisyal. Mismong G S I S ang naglabas ng press release noong ika-labing siyam ng Hulyo at sinundan ito ng opisyal na post sa kanilang verified Facebook page. May kalakip pang iye ng circular na pirmado ni G S I S President Jose Arnulfo Veloso. Kung nais mong makita ito, bisitahin mo ang kanilang website o ang official social media page, huwag umasa sa chain message o kung anumang na-share lang sa group chat. Sa panahong ito kung saan kaliwa't kanan ang problema, taas ng bilihin, traffic, scam, at kawalan ng trabaho, ang kahit anong positibong balita ay parang sinag ng liwanag sa madilim na tunnel. Ang dagdag na walong libo't limang daang piso ay hindi lang numero sa rien, isa itong simbolo na may kakayahan pa rin ang gobyerno na kilalanin ang sakripisyo ng mga matatandang kawani ng bayan. Isang paalala na sa kabila ng ingay sa politika at alingasngas ng katiwalian, may mga programa pa ring na ipapatupad ng maayos, direkta, at epektibo. Ngunit hindi rito nagtatapos ang ating obligasyon. Bilang mga anak, apo, kapitbahay, o kaibigan ng mga senior citizen, tayo ngayon ang may papel na siguraduhing malaman nila ang tungkol dito. Hindi lahat ng pensyonado ay marunong gumamit ng smartphone o marunong magbasa ng balita online. Marami sa kanila ay umaasa sa radyo, sa anak o sa kapitbahay para sa impormasyon. Kaya kung ikaw ay nakikinig ngayon at may kilalang pensyonado, ipasa mo sa kanila ang impormasyong ito. Sabihin mo, "Nay, Tay, bukas na ang release ng walong libo't limang daang piso. At check ninyo ang inyong UMID card account."
Sa panahon kung saan ang mga balita ay kadalasang puno ng galit, pag-aaway, at kabiguan, mahalaga rin na bigyang pansin ang mga positibong hakbang. Hindi man ito sapat para lutasin ang lahat ng suliranin ng ating mga lolo't lola, pero ito ay hakbang. Isang aktwal na tulong. Isang maliit na tagumpay para sa mga Pilipinong minsang nagsilbi sa bayan, at ngayon ay nais lamang ng simpleng ginhawa sa kanilang pagtanda. At kung ikaw ay isa sa mga makakatanggap ng benepisyong ito, tandaan, gamitin ito ng tama. Ilaan ito para sa mahahalagang gastusin. Iwasan ang mga nag-aalok ng instant investment o pautang kapalit ng yen, maraming nabibiktima ng ganitong modus, lalo na sa mga probinsya. Ingatan ang iyong benepisyo, ito ay iyong karapatan, bunga ng iyong serbisyo, at dapat ay ikaw lamang ang makinabang. Kung may karanasan ka tungkol dito o kung may mga tanong ka pa, huwag kang mahiyang magbahagi sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang iyong saloobin. At kung sa tingin mo ay makakatulong ang video na ito sa iba, ah, share mo ito sa iyong pamilya at komunidad. Huwag mo ring kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating balita tungkol sa pensyon, benepisyo, at mga oportunidad para sa bawat Pilipino. Muli, bukas na ang inaabangang araw. Ika-dalawamput dalawa ng Hulyo, taong dalawang libo't dalawamput lima. Tandaang hindi ito scam. Isa itong lehitimong tulong. walong libo't limang daang piso direkta, walang abala at walang kapalit. Para sa mga tunay na bayani ng bayan, ang ating mga lolo't lola na naglaan ng kanilang lakas, oras, at serbisyo sa bayan. Salamat sa panonood. Kung may gusto kayong ibahagi o reaksyon tungkol sa ating napag-usapan, huwag kayong mahiyang mag-iwan ng komento sa ibaba, gustong-gusto kong marinig ang opinyon niyo. At kung sa tingin nyo ay makakatulong ang video na ito sa iba, huwag kalimutang i-share. Like nyo na rin, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated. Ingat kayo palagi, at magkita-kita tayong muli sa susunod na video.